Magsitayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Siya ay awitan, ating papurihan, ang batong koblihan natit kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak.
Halina't sambahin ang Panginoon ang makapangyarihang Diyos.
Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sino man na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman, ang lahat ng kanya maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa ng kanyang nilalang.
Halina at sambahin ang Panginoon ang, ang makapangyarihang Diyos.
Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoon sa ati lumalang. Siya ay ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Halina at sambahin ang Panginoon ang makapangyarihang Diyos.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Ang inyong puso'y huwag patigasin tulad ng ginawa ng iyong magulang nang nasa Meriba. Sa ilang ng Masa ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng iyong mga magulang. Bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang.
Halina at sambahin ang Panginoon ang makapangyarihang Diyos.
Apat na pong taon sa inyong ninuno, ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail walang pakundangan, at ang mga utos ko ay sinuway. Dahil sa galit ko, ako ay sumumpang, di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan.
Halina at sambahin ang Panginoon ang makapangyarihang Diyos.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon pakailanman magpasawalang hanggan. Amen.
Buksan ang aming puso, turuan mong mag-alab sa bawat pagkukuro, lahat ay makayakap. Buksan ang aming isip, Sikatan ng liwanag ng kusang mahatangkilik, tungkuling mahabanal, buksan ang aming palad sa hindi maialay. Tulungan mo ihanap kami ng bagong palad.
O Panginoon, ang aking hadikay ipagtanggol mo at iligtas ako mula sa mapanlinlang at tusong tao.
Magsiupo ang lahat.
Hatulan mo ako'y walang kasalanan, Panginoon, at laban sa masasama ako'y iyong ipagtanggol. Sa masama't sinungaling, ilayo mo ako ngayon.
Diyos na aking sanggalang, bakit mo ba ako iniwan? Bakit ako nagdurusa sa pahirap ng kaaway?
Ang totoo't ang liwanag, buhat sa iyo'y pakamtan, upang sa Sion ay mabalik sa bundok mong dakong banal, sa bundok mong pinagpala at sa templo mong tirahan.
Sa dambana mo, O Diyos, ako man ay dumudulog, yamang galak at ligaya ang sa akin iyong dulot. Sa saliw ng aking alpay magpupuri akong lubos, buong lugod na aawit ako sa Diyos na aking Diyos.
Bakit ako nababahala? Bakit ako nahahapis? Sa Diyos ako ay aasa, sa Kanya mananalig. Muli akong magpupuri sa Diyos ko't tagapagligtas, itong aking pagpupuri sa Kanya ko ilalagak.
Magsitayo ang lahat.
Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at sa walang hanggan. Amen.
O Panginoon, ang aking hadikay ipagtanggol mo at iligtas ako mula sa mapanlinlang at tusong tao.
Lang at tusong tao.
O Diyos na Panginoon ko at hikain ko ipagtanggol mo, tinubos mo ang buhay ko.
Magsiupo ang lahat.
Minsay nasabi kong sa katanghalian ng buhay, ako ay papanaw. Sa daigdig ng patay, ako ay masasadlak upang manatili roong walang hanggan.
At nasabi ko ring di na makikita itong Panginoon at sino mang nabubuhay, katulad ng toldang tirahan ng pastol, inalis sa akin ang aking tahanan.
Ang abang buhay ko'y pinutol mo na tulad ng tela sa isang habihan. Ang aking akala'y wawakasan na ng Diyos ang aking buhay.
Ako'y lumuluha sa buong magdamag, hindi makatulog. Parang nilalansag ng leon ang aking buto sa katawan. Ang aking akala'y wawakasan na ng Diyos ang aking buhay.
Tumataghoy ako dahilan sa hirap. Animo ay kalapati na nakahahabag. Ang mga mata ko ay pagod na rin dahil sa pagtitig dyan sa itaas. Panginoon, sa kahirapang ito, ako ay iligtas.
Iyong iniligtas ang buhay na ito, di mo binayaang mabulid sa hukay. Pinatawad mo ako sa aking mga kasalanan.
Ang patay ay hindi makapagpupuri sa iyo, ni makaaasa sa iyong katapatan.
Mga buhay lamang ang makapagpupuri sa iyo, tulad ng ginagawa ko ngayon, tulad din ng Ama, na sa mga anak ang ituturo ay ang katapatan.
Ang tagapagligtas ko ay ang Panginoon, kaya sa saliw ng tugtog ay ating awitan. Sa banal na templo, tayo ay umawit habang nabubuhay.
Magsitayo po ang lahat.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang noong unang-una, ngayon pakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Diyos na Panginoon ko at hikain ko'y ipagtanggol mo, tinubos mo ang buhay ko.
At ikain ko'y ipagtanggol mo. Tinubos mo ang buhay ko.
Ang matuwid kong lingkod ay maliligtas ng marami sa pamamagitan ng pag-ako ng kanilang kasalanan sa kanyang sarili.
Magsiupo po ang lahat.
Marapat na ikaw, O Diyos, sa Sion ay papurihan. Dapat nilang tupdin doon ang pangakong binitawan, pagkat yaong panalangin nila'y iyong dinirinig.
Dahilan sa kasalanan, lahat sa iyo ay lalapit. Bunga nitong pagkukulang, kaya kami nalulupig. Gayunpaman, ang patawad mo ay aming nakakamit.
Silang mga hinirang mo upang sa templo manahan. Silang mga pinili mo'y mapalad na turingan. Magalak kaming lubos sa loob ng templong banal, dahilan sa dulot nitong pagpapala sa nilalang.
Kami iyong dinirinig, tagapagligtas naming Diyos. Sa kahangahangang gawa, kami iyong tinutubos. Kahit sino sa daigdig, sa ibayong karagatan, may tiwala silang lahat sa taglay mong kabutihan.
Sa taglay mong kalakasan, mga bundok tumatatag. Dakila ka't ang lakas mo ay sa gawa nahahayag. Ang ugong ng karagatan iyong pinatatahimik, pati along malalaki sa panahong nangangalit, maging ang kaguluhan niyong mga taong galit.
Dahilan sa ginawa mong mga bagay na dakila, natatakot ang daigdig at ang buong sangnilikha. Bunga nitong ginawa mo, sa galak ay sumisigaw, buong mundo, kahit saang sulok nitong daigdigan.
Umuulan sa lupain, ganito mo kinalinga. Umuunlad ang lupait, tumataba yaong lupa.
Patuloy na umaagos ang bigay mong mga batis. Sa halamang nasa lupa ay ito ang dumidilig. Ganito ang ginawa mo na hindi mo ikinait.
Sa binungkal na bukiran, ang ulan ay masagana, ang bukirin ay matubig at palaging basang-basa. Sa banayad na pag-ulan ay lumalambot yaong lupa, kaya naman pati tanim ay malago at sariwa.
Nag-aani ng marami sa tulong mong ginagawa, at saan man magpunta kay masasa, masasaganang sagana. Ang pastulay punong-puno ng matabang kawa, kawan.
Naghahari yaong galak sa lahat ng kaburulan, gumagala yaong tupa sa gitna ng kaparangan. At hitik na hitik man din ang trigo sa kapatagan, ang lahat ay umaawit, sa galak ay sumisigaw. Magsitayo po ang lahat.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang noong unang-una, ngayon pakilanman magpasawalang hanggan. Amen.
Ang matuwid kong lingkod ay magliligtas ng marami sa pamamagitan ng pag-ako ng kanilang kasalanan sa kanyang sarili.
Ng marami sa pamamagitan ng pag-ako ng kanilang kasalanan. Magsiupo po ang lahat.
Pagbasa ng salita ng Diyos. Mataimtim kayong magsisi at manumbalik sa akin. Kayo'y mag-ayuno, manangis at magdalamhati. Magsisi kayo ng taos-puso, hindi pakitang tao lamang. Magbalik loob kayo sa Panginoon, sa inyong Diyos. Siya'y may magandang loob at puspos na awa. Mapagpahinuhod at tapat sa kanyang pangako. Laging handang magpatawad at hindi magpaparusa. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Mula sa mga taong sa aking manlinlang sa pamamagitan ng kasinungalingan.
At mula sa bitag ng kaaway, tatayo po ang lahat.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Ililigtas ako ng Diyos mula sa bitag ng kaaway.
Panginoon, turuan mo kaming manalangin tulad ng itinuro ni Juan sa kanyang mga alagad. Purihin ang Panginoon, Diyos ng Israel, sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan.
At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod.
Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng napopoot sa atin.
Ipinangako rin niya na kahahabagan ng ating mga magulang at alalahanin ang kanyang banal na tipan.
Iyan ang sumpang binitawan niya sa ating amang si Abraham.
na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway.
Upang walang takot na makasamba sa Kanya at maging banal at matuwid sa Kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay.
Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan.
At ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan.
Sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos, magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan.
Upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa ilalim ng kamatayan, at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kaparang nung unang-unang ipakailanman magpasawalang hanggan. Amen.
Panginoon, turuan mo kaming manalangin tulad ng itinuro ni Juan sa kanyang mga alagad. Papuri kay Kristo na nagkaloob sa atin ng kanyang sarili bilang tinapay mula sa langit. Manalangin tayo sa Kanya at sambitin, Jesus, pinakain mo at pinagaling ang mga kaluluwa namin, halina at iyong palakasin.
Jesus, pinakain mo at pinagaling ang mga kaluluwa namin, halina at kami iyong palakasin.
Panginoon, pinakain mo kami sa piging ng Eukaristiya, sa pamamagitan ng mga alay sa iyong paghahandog na Pampaskwa. Pagkalooban mo kami ng isang ganap na puso upang tanggapin ang iyong salita.
Jesus, pinakain mo at pinagaling ang mga kaluluwa namin, halina at kami iyong palakasin.
Upang magbunga ito sa amin ang tiyaga, tulutan mo kaming maging sabik at pagtatayo ng isang magandang saindigan.
Jesus, pinakain mo at pinagaling ang mga kaluluwa namin, halina at kami iyong palakasin.
Upang ito'y maging handang makinig sa iyong simbahan at sa kanyang ebanghelyo ng kapayapaan, kami nagkakasala. O Panginoon, kaya't kami nagkukumpisal.
Jesus, pinakain mo at pinagaling ang mga kaluluwa namin, halina at kami iyong palakasin.
Linisin mo kami sa aming mga kasalanan sa pamamagitan ng iyong handog na kaligtasan.
Jesus, pinakain at pinagaling ang mga kaluluwa namin, halina't kami iyong palakasin.
Ngayon po ay sabay-sabay po natin aawitin ang panalangin itinuro sa atin ni Jesus.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, iligtas tayo mula sa lahat ng kasamaan, at akayin tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Magandang umaga po sa inyong lahat.